Pagkatapos ipataw ng US ang 145% na taripa sa mga produkto galing China, biglang tumigil ang daloy ng dati ay mapayapang kalakalan. Kanselado ang paglayag ng mga barko, sarado ang mga pabrika, at ang mga negosyanteng Tsino umiiyak sa harap ng kanilang mga bodega. Ang export powerhouse na China, ngayo'y parang ghost town. Magkapatong-patong na ang libo-libong container sa pantalan ng China, parang bundok ng basura dahil sa mga kinancel na order ng US. Ganito kalupit ang Trade War 2025. Pero bago tayo magsimula, baka pwede nyo i-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming mga content creators. Maraming salamat po. Sa loob lamang ng ilang araw matapos ipataw ng Estados Unidos ang 145% na taripa sa mga produktong galing China, nagdulot ito ng matinding kaguluhan sa mga pangunahing pantalan ng China. Ang mga pantalan sa Shanghai, Guangdong at Hong Kong ay napuno ng libo-libong container na hindi maipadala dahil sa biglaang pagkansela ng mga order mula sa US. Ang dating abalang mga pantalan ay tila naging mga imbakan ng mga hindi na maipapadalang kalakal. Sa Shanghai, na isa sa pinakamalaking port sa buong mundo, nagkaroon ng pinakamataas na bilang ng mga container na naiwan at ito ay nagdulot ng pagkaantala sa mga global supply chains. Ayon sa isang report mula sa China's Ministry of Transport, ang average delay sa pagpapadala ay tumaas ng 40% mula noong Enero 2025 at ito ay nagdulot ng ripple effects sa ibang bahagi ng mundo, partikular na sa mga bansang umaasa sa Chinese imports. Ang mga barko na karaniwan ay nagdadala ng mga kalakal papuntang US ay hindi na umaalis. Sa Guangzhou, ang pangalawang pinakamalaking port, ang mga operator ng mga port terminals ay nagsimulang mag-issue ng mga abiso sa mga cargo ships na hindi na makapag-unload ng kanilang mga kargamento sa takdang oras. Ang mga negosyante na dati ay umaasa sa mabilisang pagpapadala ng kanilang mga produkto ay nahirapan sa paghahanap ng alternatibong merkado. Tinatayang 1 milyong containers ang naiwan sa mga pantalan sa China at ang mga rates ng freight shipping ay tumaas ng 30% sa ilang mga riles ng pagpapadala dahil sa congestion. Ayon sa Global Shipping News, ang presyo ng shipping containers mula China patungong Europe ay tumaas ng 45% dahil sa mga pagkaantala at pagbabago ng mga ruta. Ang mga pabrika sa China, lalo na sa mga lalawigan ng Zhejiang at Guangdong, ay labis na naapektuhan ng trade war. Maraming mga negosyante ang napilitang itigil ang operasyon ng kanilang mga pabrika dahil sa kawalan ng mga order mula sa US. Ang mga bodega ay napuno ng mga produktong hindi na maibebenta at ang mga manggagawa ay nawalan ng trabaho.
Sa mga pabrika ng electronics sa Shenzhen, ang mga plant managers ay nagsimulang magbigay ng mga cutbacks sa kanilang workforce. Dati, ang mga pabrika ay nagpapadala ng milyon-milyong mga smartphone at tech products tulad ng mga tablet at laptops papuntang US. Ngunit dahil sa taripa, ang mga order ay halos nahinto. Ibinaba ng ilang pabrika ang kanilang production capacity ng 40% na nagdulot ng malawakang pagkawala ng trabaho. Ayon sa China Electronics Chamber of Commerce, mahigit sa 500,000 trabaho sa electronics industry ang nawala ng bisa dahil sa pagbaba ng demand mula sa US market. Isang negosyante mula sa Guangdong ang umiiyak sa harap ng kanyang bodega at nagsabi na ang kanilang pabrika ay tila naging retirement home dahil sa kawalan ng produksyon. Ang mga makina ay tahimik at ang mga manggagawa ay walang ginagawa. Ang mga utang sa bangko ay patuloy na lumalaki at kung magpapatuloy ito ng 3 buwan pa, ang kanilang mga makina ay magiging walang silbi. Sa kabila ng matinding epekto nito sa mga negosyante, marami sa mga pabrika ay hindi kayang mag-adjust sa mataas na taripa. Sa isang ulat mula sa Chinese Chamber of Commerce, tinatayang 40% ng mga small and medium-sized enterprises, SMEs, sa China ay nagsara noong unang bahagi ng 2025 at ang mga pabrika na may maliit na kapital ay nahirapan na makipagsabayan sa kanilang mga mas malalaking kakumpetensya. Higit pa rito, ang mga pangunahing kumpanya ng Chinese textile at garment manufacturing sa Guangdong ay nag-ulat ng 25% pagbaba sa kanilang produksyon, isang indikasyon ng malubhang epekto ng taripa sa sektor na ito. Ang mataas na taripa ay hindi lamang nakaapekto sa mga negosyante kundi pati na rin sa mga manggagawa. Maraming mga manggagawa ang nawalan ng trabaho dahil sa pagsasara ng mga pabrika. Ang mga manggagawa na umaasa sa kita mula sa mga pabrika ay ngayon ay walang hanapbuhay at nahihirapan sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Sa mga industrial cities tulad ng Dongguan at Shenzhen, ang unemployment rate ay tumaas ng 15% at ito ay nagdulot ng matinding kalituhan sa mga lokal na ekonomiya. Maraming mga manggagawa, lalo na ang mga may edad na, ay nahirapan maghanap ng mga bagong trabaho dahil sa limitadong mga opportunities. Sa isang ulat mula sa Ministry of Human Resources and Social Security ng China, higit sa 200,000 manggagawa ang nawalan ng trabaho sa mga pangunahing industriya ng pagmamanupaktura noong unang quarter ng 2025. Sa kabila nito, nagsimulang maglabas ng mga programa ang gobyerno ng China upang matulungan ang mga manggagawa, tulad ng mga subsidy at retraining programs. Ngunit hindi pa rin ito sapat upang matugunan ang pangangailangan ng libu-libong nawalan ng trabaho.
Dahil sa mataas na taripa, maraming mga kumpanya sa China ang naghahanap ng alternatibong merkado para sa kanilang mga produkto. Ang ilang mga kumpanya ay nagsimulang ilipat ang kanilang produksyon sa mga bansa tulad ng Vietnam at Thailand upang maiwasan ang mataas na taripa ng US. Gayunpaman, ang paglipat ng produksyon ay hindi madali at nangangailangan ng malaking puhunan at oras. Sa Vietnam, ang mga pabrika na dating gumagawa ng produkto para sa US ay nahirapan ding magsimula ng mga bagong line ng produksyon upang mapunan ang nawalang demand mula sa China. Gayunpaman, ang pagbabalik sa Vietnam ay hindi mabilis at mahirap para sa mga kumpanya ng China dahil sa limitadong infrastruktura at kakulangan ng skilled labor. Ayon sa Vietnam's Ministry of Industry and Trade, tumaas ng 20% ang demand sa mga pabrika sa Vietnam mula sa mga kumpanya ng China, ngunit hindi pa rin sapat ito upang mapunan ang malawakang kakulangan ng kapasidad. Sa kabila ng malupit na epekto ng trade war sa kanilang ekonomiya, maaari ring itanong kung ito ay isang uri ng karma para sa China sa kanilang mga naging aksyon laban sa ibang bansa. Matapos magdulot ng mga tensyon at panggigipit sa mga kalapit bansa tulad ng Taiwan, Hong Kong, at mga bansa sa South China Sea at sa mga international trade agreements, tila ngayon ay nakakaranas ng mga pagkabigo sa sarili nilang industriya. Hindi maikakaila na ang kanilang mga malupit na hakbang sa pag-expand ng kanilang teritoryo at pagpapalawak ng kanilang ekonomiya ay nagdulot ng mga hindi pagkakaunawaan sa ibang bansa na nagpasimula ng kanilang mga hakbang na maghiganti sa mga pulisya ng China. Isama na rito ang kanilang panggigipit sa Pilipinas hinggil sa isyu ng West Philippine Sea. Patuloy ang China sa pag-angkin sa mga teritoryo sa WPS na nagsisilbing pinag-aagawan sa rehiyon. Hindi na mabilang ang mga insidente ng pagpasok ng mga Chinese vessels sa mga eksklusibong economic zones ng Pilipinas nang walang paalam o pahintulot mula sa gobyerno ng Pilipinas. Ang mga hakbang na ito ay nakakaapekto sa lokal na ekonomiya, pati na rin sa ating kaligtasan sa karagatang teritoryo. Nakakaapekto rin ito sa mga Filipino fisherfolk na direktang naapektuhan ng mga pagkilos ng China sa WPS. Sa kabila ng mga panawagan ng Pilipinas at ng buong internasyonal na komunidad, ipinagpapatuloy pa rin ng China ang kanilang agresibong postura sa rehiyon. Noong mga nakaraang taon, ang mga bansang tulad ng India at iba pang kalapit ng China ay nakaranas ng matinding pressure mula sa China sa isyu ng teritoryo at mga trade practices.
Pinagbawalan ng China ang kanilang mga kalapit bansang mag-export ng mga mahahalagang hilaw na materyales at mga produkto, pati na rin ang pagpapalaganap ng mga unfair trade practices upang makuha ang market share ng kanilang mga karibal. Ito ay nagbigay daan sa mga bansang ito na magsanib puwersa at lumikha ng mga alternative trade deals na nagsimula nilang gamitin, kaya't nakakaapekto sa kapasidad ng China na mamahala ng pandaigdigang supply chains. Ngayon, ang mga pagkilos ng China sa mga nakaraang taon ay nagbigay daan sa US na ipataw ang matinding taripa at nakikita nila ang epekto nito sa kanilang sarili. Ang mga bansang kanilang pinighati at pinagsamantalahan sa nakaraan ay ngayon may mga bagong alyansa na at ang global na merkado ay unti-unting lumalayo sa mga produktong Tsino. Para bang ito na nga ang karma para sa kanila, ang pagbabalik ng mga panggigipit sa kanilang sariling ekonomiya. Ang trade war na ito ay dapat magsilbing isang wake-up call para sa China upang magsimulang magpakita ng malasakit at paggalang sa kanilang mga kapitbahay at mga kaalyadong bansa. Kung nais nilang mapanatili ang kanilang global standing at magpatuloy sa pag-usbong ng kanilang ekonomiya, kailangan nilang baguhin ang kanilang approach sa ugnayan nila sa ibang bansa. Ang mga hakbangin na kanilang ginawa sa nakaraan, tulad ng panggigipit sa mga bansang katulad ng Pilipinas at iba pang mga kalapit bansa, ay hindi maaaring magtagumpay ng walang katumbas na epekto. Ang mga bansa ay patuloy na naghahanap ng mga bagong alternatibong pamilihan at hindi na nila kayang magtiis sa mga agresibong polisiya ng China. Hindi lamang ang China ang may pananagutan sa mga nangyayaring ito, kundi ang mga lider nito na patuloy na nagpapakita ng ugali ng kontrol at pagpapataw ng dominasyon. Ang kanilang mga aksyon ay nagiging sanhi ng mga pagkakamali sa buong rehiyon at dapat nilang tanungin ang kanilang mga sarili kung ang kanilang mga hakbangin ay talagang makikinabang para sa kapakanan ng buong mundo. Kung magpapatuloy sila sa ganitong direksyon, magdadala ito ng mas maraming problema, hindi lamang sa kanilang ekonomiya, kundi sa mga relasyon nila sa buong mundo. Ang kanilang mga aksyon ay nagiging sanhi ng mga pagkakamali sa buong rehiyon at dapat nilang tanungin ang kanilang mga sarili kung ang kanilang mga hakbangin ay talagang makikinabang para sa kapakanan ng buong mundo. Kung magpapatuloy sila sa ganitong direksyon, magdadala ito ng mas maraming problema, hindi lamang sa kanilang ekonomiya, kundi sa mga relasyon nila sa buong mundo.
Kaalam, karma nga ba ito ng China? Tama ba ang ginawa ng US sa China? Kung ikaw ay may opinyon o karagdagang kaalaman tungkol dito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aming channel. Tiyakin ding abangan ang mga susunod na videos para sa mas malalim na pagtalakay sa mga ganitong issue. Ito ang inyong kaalam na nagsasabing, "Knowledge has a beginning but no end."